Magandang gabi sa inyong lahat. Sa ngayon, tatalakayin natin kung ano nga ba ang globalisasyon sa ekonomiya. Ang globalisasyon sa ekonomiya ay ang mas malawak at mabilis na ugnayan ng mga bansa sa pamamagitan ng kalakalan o trade, pamumuhunan o investment, teknolohiya at palitan ng produkto at serbisyo. Dahil dito, mas madali nang makapag-export at import ang mga bansa at nakakapasok ang mga dayuhan, negosyo, multinational companies na nagbibigay ng trabaho, ngunit minsan ay nakakasagabal sa lokal na negosyo. Lumalawak ang merkado at mas maraming pagkakataon para sa ekonomiya ng bawat bansa, pero may dala rin itong mga hamon tulad ng dependency sa imported goods at kompetensya or kompetensyon laban sa malalaking kumpanya. Ang halimbawa ng import ay export pala ay like mga saging, pinya at electronics. Halimbawa naman sa import, yan yung mga bigas, langis, sasakyan at gadget. At may kahalagahan ng globalisasyon. Ito ay number 1, mas mabilis na kalakalan. Dahil sa mas mabilis na kalakalan, nagbibigay din ito ng daan sa palitan ng produkto at serbisyo sa iba't ibang bansa. Pangalawa ay pagkakaroon ng mas maraming trabaho. Dahil sa pagkakaroon ng mas maraming trabaho ay dahil sa pagpasok ng mga dayuhan, kumpanya at industriya. Number 3 ay pag-unlad ng teknolohiya at kaalaman. Naibabahagi ng pag-unlad ng teknolohiya at kaalaman makabagong ideya at imbensyon sa buong mundo. Mas malawak na merkado, nagbibigay ng pagkakataon ang mga lokal na produkto na maibenta sa ibang bansa.
Mas madaling komunikasyon at transportasyon. Dahil dito ay napapabilis ang koneksyon ng mga bansa sa negosyo. At halimbawa sa Pilipinas, BPO sa industry na nagbibigay ng libong-libong trabaho. Sa export naman ay ito yung mga prutas like saging, pinya na tumutulong sa kabuhayan ng mga magsasaka. At mabilis na access sa internet at gadget dahil sa globalisasyon ng teknolohiya. 'Di ba? Dahil sa teknolohiya, gumagamit na sila ng mga online platforms at digital tools para dili lang sa isa ka bansa makaila ilang business kundi sa isa pod sa iba't ibang bansa. At may mga positibong epekto at negatibo ang globalisasyon. Una yung positibo. Mas maraming trabaho dahil sa mga multinational ang companies at mga BPO industry, halimbawa mga call center, nagbibigay ng trabaho sa maraming kabataan. Number two ay mas malawak na merkado. Nakakapag-export ang mga Pilipinas ng saging, pinya, electronic at sa iba't ibang bansa. At pangatlo ay pag-unlad ng teknolohiya. As what I said na kanina na about sa teknolohiya ay nagbibigay ng mabilis na nakakarating ng makabagong kaalaman at kagamitan dito. Pang-apat ay mas mura at maraming produkto dahil sa import, nagiging mas abot kaya ang mga presyo ng ilang bilihin. Dito naman tayo sa negative effect. Ang una ay pag-asa sa imported goods. Sa imported goods, mas pinipili ng mga tao ang produkto galing abroad kaysa sa sariling gawa. Number two naman ay pagtaas ng kita ng gobyerno. Nakakakolekta ang gobyerno ng buwis mula sa operasyon ng sa malalaking kumpanya. Halimbawa sa Nestle at Unilever.
Ay, di ba nagbabayad sila ng buwis habang nagpapatakbo ng negosyo sa Pilipinas? So, dito naman tayo sa negatibo effects o negatibong epekto. Una, pag-uwi ng kita sa mother country. Malaking bahagi ng kinikita ng TNCs ay napupunta pa rin sa bansang pinagmumulan nila. Hindi lahat ay naiikot sa lokal na ekonomiya. Halimbawa, McDonald's Philippines kung saan malalaking kita ay napupunta pa rin sa US. Number 2 ay pagsasamantala sa murang labor. Madalas na mababa ang sahod at kulang sa benepisyo ang mga manggagawa kumpara sa kita ng kumpanya. Halimbawa, mga government factories at manufacturing plants na nagbabayad ng minimum wage lamang. So, yun lang po ang aking pahayag. Salamat. Tungkol sa positibo at negatibong epekto. At itong aking binasa ay, ito ay tungkol sa globalisasyon sa ekonomiya. Yun lang po at maraming salamat.